Foods natin. Rice and egg and tuyo and daing. You know what it is. Pwede na yan. Ito, papatuyo tayo ng tuwalya. And ang mga damit natin ng ligo. Ito naman.
Alis kami nanay. Ayaw matulog sa akin. Try ko naman si nanay niya.
Ah.
Sabi ko kukunin ko siya pag hindi pa
Ako naman bukas sa'yo. Samahan mo ko. Ha?
Da.
Diyan ay. Solo kita. Pero ito na tayo.
Ah.
Para makita natin ang paligid na mahangin.
Shoutout, shoutout sa inyo lahat, guys.
Tandaan naman tayo. Yan na naman tayo sa tabing dito. Ay!
Nagpa ano tayo, nagpa
Kailangan hindi na pumunta motor.
nagpa gamot tayo. Ang sabi, barang daw, barang. Hindi ko alam kung totoo yun. Mamaya i-upload ko. Hindi ako.
Maganda lang dito sa lugar nila. May ilog na, may dagat.
Mamaya upload ko yun. Kung talagang para makita nyo rin. Kasi ako habang ginagamot ako kagabi, tulog ako.
Itong lugar na to, to, tinao ng sobra.
Parang tulog ako. Tapos, parang nararamdaman pagising ko, tapos na.
Lagi na kami nandito noon.
Parang ganun.
Panahon pa ng mga lockdown.
Bago pa
Bago pa mag-lockdown. Kasi, kung ito, ito yung tinatirhan natin ngayon.
Sakto lang, sakto pa lang. Nakakalakad na ng ano, bahagya.
Tapos tumaba yung dagat. Kailangan mo tumagos sa pulang-pulang tayo para makita mo yung dagat.
Hindi ko ano, parang binarang daw ako, gano'n. Nagtitripan, gano'n. Sana wag mangyari dun sa nantitrip, po, tayo na. Hirap. Pero gano'n pa man, uh, yun. Magpa, nagpap, buti, pumaldo tayo. Diba?
Grabe na yung lugar, grabe.
Importante, pumapaldo.
Yun yung hindi namin trip. Yun yung hindi namin gusto kapag ginagalaw na yung nature.
Yun yung importante.
Kapag ginagalaw na yung natural na ganda.
Napaldo tayo.
Alam mo yun, parang iba na ng sobra.
Diba? Shoutout sa viewers natin, guys. Pa-share ako ng live natin, mga bossing ko. Ayan. Alright. Dito tayo, ga tayo. Manood tayo. Uh, ayan. Ayan. Pa-share ako ng live. Mamimigay tayo ng GCash, guys. Mamimigay tayo ng Cash G. Okay. Sa lahat ng gustong pumaldo, mga bossing, nasa pin comment yung link. Hindi ko inaalis yan para pumaldo kayo. Lagi ko naman pinapaliwanag sa inyo na yung Rebet, matagal na yan. Akala ko nga nawala na. Tapos, sinearch ko siya sa Google, Rebet eighty-eight. Lumabas, tapos, nilagin ko lang yung account ko dati. Tapos, nag-cash in lang ako. Tapos, yun. Nakapaglaro ako at nanalo akong seven thousand. Kinash out ko, sinubukan ko munang cash out yung seven thousand. At yun, na-cash out ko naman agad, di ba?
Diba? Ayan. Shout out guys. Pa-share ako ng live natin guys. Tapos pa heart react na lang rin. Ayan. Shout out sa eight hundred. Guys, pa ano ako, pa share ako. Tapos pabuti natin to mga two thousand viewers. two thousand viewers, pwede na ako dyan. Karma na yan sa'yo. Hindi po karma to eh. <laughs> Kasi kung karma to, wala na akong pamilya. Wala na akong masasandalan. Yun yung tunay na karma. Kapag ka ikaw eh, wala ka ng pamilya, wala ka ng malapitan. Gets mo? Yan. Papusuan na lang rin po ng live. Sa lahat ng gustong pumaldo guys, nasa pin comment yung link. Ang tunay na paldo, kapag nag-cash in ka ng one thousand pesos or saka nanalo ng five thousand or seven thousand, men, i-cash out mo na. Huwag mo nang hangarin lumaki, i-cash out mo na rekta. Ganun kasimple, bossing. Ganun kasimple. Kaya ako sa inyo, yan, sa pin comment yung link. Cash out nyo na yan. Pag nanalo kayo, rekta cash out na. Huwag nyo nang patumpik-tumpikin pa. Cash out nyo na yan. Idol, ingat ka palagi, get well soon. Yung mga gustong, mga gustong pumaldo guys, ha, nasa pin comment yung link guys. Nasa pin comment yung link. Yung mga gustong pumaldo. Hanggang ngayon, manas pa rin yung mukha ko guys. Oh. Tapos lahat ng mga laman-laman ko, lahat ng laman-laman ko guys, ano, ang tigas. Hindi ko alam ano nangyari. Rose Jane, sa dami nagko-comment, baka hindi ka lang napansin. Hindi naman nagbibigay Sir Awit, nagtry ako sa Rivet, cash in, hindi. Oh, dahil nabasa na kita, malay mo ikaw na, o share mo yung live. Share mo yung live natin.
Shoutout Rogs Martinez. Guys, try nyo maglaro sa Rebet. Promise. Hindi ko sinasabing laging panalo ah. Hindi ko rin sinasabing laging talo. I-try nyo lang. Promise. Napakaganda niyang site na yan, guys. Akala ko nga wala na yan eh. Yung pala meron pa. Sinearch ko lang sa Google. Try ko ulit kaya maglaro sa Rebet. Pag search ko, lumabas. Oh. Tapos, eh di pag search ko, lumabas. Inano ko, nire- niregister, nilog in ko yung dati kong account. Tapos, gumana. Tapos, nag-cash in ako ng one thousand. Di, nag-cash in ako ng one thousand, ano. Tapos, nung pag-cash in ko ng one thousand, nanalo ako. seven thousand. Kinash out ko. Yun, na-cash out. Kaya sabi ko sa inyo, proven and trusted to. Mabilis ang cash in, mabilis ang cash out. 'Di ba pagka ano, pagka nagka-cash out, pending. O minsan nire-refuse. Sa amin, dito sa Rebet, hindi. Pag nag-cash out ka kahit hanggang fifty mil, isang daan libo, talagang makaka-cash out ka. Kahit isang milyon pa, makaka-cash out mo. Mabilis dito. Okay ba? Sa ang dami na nanalo guys, nakikita ko ang dami na nanalo sa Rebet. Ayan. Yung mga gustong pumaldo ha, yung sabi ko sa inyo, one thousand lang cash in nyo. O kahit hindi one thousand, five hundred, bahala ka kung magkano gusto mo i-cash in. Basta pag nanalo, i-out mo na. Kasi pag di mo pa tinantanan, hihigupin niya. Alam mo yung natutunan ko sa sugal? Yung nakaw sugal. Nakaw sugal na ginagawa ko. Bawa mag-cash in na ako na isang libo, manalo ako limang libo, sa, uh, anim na libo o seven thousand. Cash out agad. Ganun. Rekta cash out na, di ba? Yung one hundred after ten spin nag-scatter. Ko naging naka, ano sabi? Christian J. Yung one hundred after ten, ten spin nag-scatter ko, naging naka one thousand times ako bonanza at nanalo yun ng one nine. Thanks idol. O kita nyo to, kita nyo to. Ayan o. Oh. Oh, ayan o. Inap ko.
Oh. Christian J, congrats ha. Christian J, congrats ha. Pusuan natin yan. Grabe naman kayo sa tao. Okay lang po yan. Basta ako, pumapaldo ako. Ano pong? Ha? Nagawa nyo?
Ano yan, ayos namin mo. Yan na ako.
Oh, sa lahat naman ng order sa bag ng bagoong, meron kami sa TikTok. Marami kaming stock. Happy birthday to you. Happy birthday, boss. Awit pang kape lang. Basta guys, mag-cash in, mag-register kayo. Nasa pin comment. Dahil paldo tayo, mamimigay tayo ng GCash mamaya after live. Kaya drop nyo na yung cash nyo dyan. Tapos mag-register at mag-cash in ka na dyan. Proven and trusted ko sa inyo yan, guys. Salamat. Salamat, salamat. Pa-share ako ng live, guys. Pa-share ako ng live. Mi! Mi! Sabi mo si Love, sabi mo dito kami maglalatag kami kotsyon. Manood kami Netflix. Boss Kupal, gandang tanghali sa'yo.
Ito po kayo sa baba sabi ni Kuya. Kailangan ko po kayo ito.
Para malagyan ng pinto ang bahay, boss. Share mo na lang. Tanggalin niyo to, tapos latag niyo yung unan. Ay, latag niyo yung ano.
Hindi mo na yun niya.
Hindi na.
Basta gusto nyo pumaldo par, nasa pin comment nyo. Akala nyo naman na makasalita kayo sa tao. Hayaan nyo na po yan, Madam Antoinette Reiteran. Huwag nyo na pong pansinin yan. Huwag nyo na pong pansinin yan. Manggagamot din ako. Ano? Manggagamot din ako, faith healer din ako ng Davao. Yan ang nakikita ko sa'yo sa iniinda mong sakit. Ano po ba yung nakikita mo, boss? Tara lang. Nako po. Guys, lahat na magka-cash in at magre-register, nasa pin comment po yung link. Okay?
Bilang din eh.
Asan na yung kutsyon?
Kaya pang. Para taas ko.
Kinuha na yung kutsyon? Ha?
Yeah.
Kinuha yung kutsyon?
Ito na.
Tangina ni Kenny. Tawagin mo nga yun.
Net! Net! Tawag ni kuya. Di mo kinuha? Yung kutsyon? Saan ba?
Ay, gago.
Sa taas?
Sabi ko, ilatag mo ha. Andun sa kwarto, yung makapal na blue.
Sabi niya.
Basta lahat ng gustong pumaldo, nasa pin comment. Manggagamot din ako pero hindi ko gam gamitin yung sa'yo.
Ano niya?
Sagad mo dito. Ingat lagi, Lods. Basta lahat ng magka-cash in, guys, i-screenshot nyo, send nyo sa akin. I-cashback natin yan. Kahit one thousand kinash in mo, cashback natin sa GCash mo yan. Basta may proof na, nag, na nag-cash in kayo. <laughs> I-try nyo, guys. Wala namang masama. Subukan nyo lang. Nasa pin comment. Magaling ka lang, Sir Awit. Magaling ka. Pagaling ka lang, Sir Awit. Gagaling ka din. Salamat po. Wala pong pang cash in, boss. Share mo yung live. Sige. Boss Awit, boy ka pa pala. Siyempre naman, Micaela. Milyonaryo ka na. Saan naging bato pa. Boss, kamusta ang boy buhay? Condolence, Awit, ten times. Sabi ni Cos Tudo. Sana wag mangyari sa pamilya mo. Makakalakad ka na, boss. Kaya nga, ano ba pa kayo? Hindi nyo naman daw pera. Done register and P M. Lods. Okay, basta P M nyo ako. Basta makakapag-cash in ka, screenshot mo, send mo sa akin. Yun na yun.
So, we decided to travel one way, Palawan. We don't wait for memories to come. We make them. Bought a camper van for my family. They're so happy when they arrive.
Basta nasa pin comment yung link guys kung gusto nyong pumaldo.
Siguro mga kaibigan talaga bigla akong nagkaroon kagaya nito.
Dahil ako paldo ko dyan. Ang mali ko lang, nagpunta pa ako ng casino.
Pinarap ko na rin ko to the rooftop tent and the storage.
Dapat nag-online na lang ako, mas paldo pa sa online kaysa sa casino.
Ready to go. Madalas sa mga biyahe namin, wala talaga kaming destinasyon. Pero saan man kami mapadpad, isa lang ang mahalaga.
Mas okay pa.
Ligtas ang bawat isa at masaya. This is Doming, Mafe, Joshua, Jeyo, Jadon, Janice, at ako, Gio. We are all fam. Be one of us.
Boss, mag-cash in ako ng two hundred, nag-P M ako, hindi ka naman nagre-reply.
Ang tagal natin hindi nagkita-kita, hindi naman halos isang buwan din kami nawala.
Naka-live pa ako eh! Naka-live pa eh!
Pero ngayon, siyempre, inaabangan na nakararami. Papakilala ko muna sa inyo.
Oy.
Sobrang dami niyan. Lalagay ko lang ito doon.
And then, say hi. Hi, Kai. Kai Den, hi ka.
Siya si Domeng, at kung mga hindi nakakilala sa kanya, panoorin niyo yung huling-huling episode natin na in-upload.
Kai Den.
Ito yun. Uh,
Mecho, ang ganda ng tanong ni Mecho. Sir, how much po taya mo kagabi nung nanalo kayo ng eight million? five hundred pesos lang.
hindi na namin, may
Nag-buy spin ako, five hundred pesos.
Okay.
Ayun pala eh.
<laughs> So, siya si Domeng, sa mga hindi nakakilala sa kanya, panoorin niyo yung huli nating in-upload na video. Ito si Domeng.
Sira ulo ka ba, ano, Josh?
Kung paano siya naging parte ng pamilya namin, kung paano ganito.
Di maano? Paldo daw siya, lubog na sa utang ha. Maniwala kayo dyan, kaya nakarma. Sana anak mo sumunod. Ulul! Pag nalaman ko kung tagasan ka at nalaman ko I P address mo, yung ginamit mong account na yan.
Van na may bahay sa loob.
Maniwala ka sa akin.
Tingnan po natin tignan.
Oo, tingnan natin.
Tarantado ka, pati anak ko, idadamay mo.
First time ending.
Sino?
Oh, si Stacy Ming, oh. Ano eh?
Ano mo?
Ito nga.
Maniwala ka na?
Opo, maniwala ako. Wala, meron pa po ano. Upuan.
Kumuha siyempre, may lamesa. Siyempre yan, sabi ko nga sa'yo, bahay na yan eh. Isa lang yan, labas na
Oh, please, mommy.
May
Ah, uli.
Na ha? Please.